Hi guys! Kung naalala nyo yung palagi kong sinasabi sa inyo na aking pinsan na naisisingit ko sa aking mga vlog, no? Ito na nga siya, ang aking mabait na pinsan na sabi ko nga sa inyo, siya po yung naging dahilan kung bakit po tayo napunta dito sa Cyprus. Ayan. Siya yung naging daan.
May pagtulog.
<laughs> Meron kasi akong napanood sa isang social media, no, na gusto ko bang bigyan din ng reaksyon. At gusto ko syempre na makasama yung aking pinsan. Kasi aking reaksyon ay ibabase po namin sa aming mga karanasan, ano? So, malamang na yung mga iba sa inyo ay makaka-relate din, lalo na kapag magulang kayo or mga anak kayo. So, guys, pinapakilala ko po sa inyo ang aking pinsan na si Ate Del. Yan, ang aking mabait na pinsan. Oh. So,
Parang nagigilty ako doon sa mabait ah.
no, mabait talaga siya, guys. Alam niyo, oh.
Hindi.
Sa tagal ko na rito, alam niyo yon, hindi pa kami nagkakontrahan. Ngayon pa lang. Dito sa gagawin namin reaction, di ba? Ngayon pa lang, kung sakasakali, di ba? Magre-react kami pero mag-aaway bandang huli. So, baka magkaiba kami ng opinion, ano? Pero titingnan natin, no? Kasi nagtrending tong ano na to eh, video na to. Tungkol ho ito sa isang ina at patungkol din ho sa anak. Na bilang isang ina, yung matanggap mo na sabihan ka na walang kwenta. Di ba? Ako nanay na, at si ate ko ay nanay na rin, eh di ba parang ang sakit? Masabihan ka mismo sa bunganga ng iyong mga anak, no? Sa bibig nila mismo, na wala kang kwentang ina. Di ba? Parang kung iisipin mo, hindi mo alam kung paano nila hinugot yun o bakit paano nila naisabi nila sa'yo yung ganong bagay. Saan nanggagaling yung parang hatred dun sa kanilang mga puso, ano? Ikaw, te, sa iyong palagay, kapag ka nasabihan ka mismo ng iyong anak, anong mararamdaman mo?
Masakit. Di ba? Lalo sa isang single mom na kagaya ko.
Mm-hmm.
For 25 years. Single mom ako 25 years na. Tapos yung alam mong ginawa mo yung best mo para sa kanila. Di ba? Tapos at the end, ganun ang mga... Ang sa akin naman kasi, yung gagawin mo, yung obligasyon mo bilang magulang.
Isang magulang,
Di ba, sabi nga, obligasyon, oo, obligasyon natin yun na without nothing in return ba?
Obligasyon yun natin talaga. Oo, talagang kailangan natin. Hindi ka mag-i-expect na, oh, pagka napag-aral ko kayo, napatapos ko kayo, bandang huli, yung ibigay nyo din yung para sa akin.
Oo, oo.
Yung merong abasto din, ayuda din ako galing sa inyo. Kapag ka magulang kang ganun, guys, ano, para sa akin at para kay ate ko, sabi nga niya, eh, huwag tayong mag-expect ng mga bagay na yung nagawa natin sa ating mga anak. Kasi sa totoo lang talaga, may mga nanay din talaga na gano'n na nag-i-expect na in return doon sa mga ginawa nila sa kanilang mga anak. Na nawi-witness ko sa iba na mga nanay, eh, ganun nga. Nangyayari yun sa totoong buhay.
Karamihan talaga ganun. Yung iba. Pero hindi naman kasi lahat tayong magulang ay pare-pareho.
Sa bagay, oo. Kung maaari lang talaga, no, na kapag kamagulang tayo, hanggat kaya pa natin magtrabaho, magtrabaho tayo. Wag natin iasa ba yung pagtanda natin, iasa natin sa mga anak natin. Ay, wag hong ganun. Sa bagay, natuto ako, no, yung simula nang nag-abroad ako, malaking bagay ito sa akin kasi nga, simula nang nabuksan ang aking isipan sa maraming bagay, naging mature tayo, marami tayong natutunan, nagiging lumalawak yung kanilang mga pananaw sa buhay.
Lumalawak yung ano.
Habang nadadagdagan yung edad ng bawat tao na nakakapag-abroad, no, kahit hindi naman nag-abroad, basta yung taong gustong matuto sa buhay, ano, nadadagdagan talaga yung alaman. Te, para sa'yo, kapag kagalit ka ba sa mga anak mo, kailangan bang ganito yung gawin mo sa kanila?
No. No. Para sa akin, hindi. Hindi ko gagawin yun. Hindi. Though hindi natin alam kung ano yung talaga yung dahilan, kung ano ang naging ugat nun, kung bakit nagawa ng nanay. Ang opinion ko pa rin doon, hindi dapat ganun.
Oo.
Gagawin mo ba yun? Para sa akin, hindi. Hindi yun ang gagawin ko.
Oo.
Hindi ko magagawa yun.
Oo, siguro kahit anong...
Kahit anong galit ko, o kahit anong sama ng loob ko, sa akin, hindi ko magagawa yun.
Oo naman. Oo. Sabi nga, yung nanay na ginawa ito, hindi natin alam yung rason, no?
Oo, yung rason. Yun yung naging ugat kung bakit humantong sa ganun yung galit niya.
Kaya, oo. Na yung galit niya. Oo.
Oo.
Kaya,
Tsaka hindi rin natin alam kung ano ang dahilan kung bakit yung mga anak niya ay ganun.
niya ay naging ganon.
Kasi hindi naman natin narinig kung ano yung side ng mga anak niya eh.
Oo. Mm.
Yung sa nanay lang yun, di ba?
Mm. Oo, ilinaw lang namin guys ha, hindi, oh, ayaw ho namin na i-judge yung nanay or yung mga anak.
Oo.
Eh, ito ho'y napapag-usapan lang, yung para magkaroon lang ba tayo ng ano, ng aral sa buhay, no?
Kasi lahat,
Nagbibigay lang ho kami ng ano, ng saloobin din namin, yung para baka kasi nakakakonekta kami eh. Nakaka-relate kami doon sa sitwasyon na yon, no?
Nakaka-relate kami doon. Lalo sa akin na isang single mother na matagal na panahon na din. Di ba?
Mm.
Kasi ako may pagkukulang din. Mga anak ko, sabihin na natin mayroon din.
Mm.
Sometimes naghahanap tayo ng ano, ng kalinga, ng mga ano, pero hindi ko na iniisip kasi yun eh. Basta ang sa akin lang, yung obligasyon ko, basta yung dapat na tungkulin ko sa kanila. Para sa akin.
At talaga naman nagawa mo yun, te, para sa kanila. Tingnan mo naman yung buhay nila ngayon, no?
Eh, na ano din sila, na salamat.
So, oh, salamat sa mga nakapaligid sa kanila.
Okay.
Minsan yun yun eh.
Oo, oo.
No?
Salamat din sa mga nakapaligid sa kanila, yung naging naggabay sa kanila, lalong-lalo na sa nanay ko din, sa mga kapatid ko, gano'n, o, di ba?
May mga nag-alaga. Mm. Yun yun eh. Yun yun yung minsan na ano, oo, na napapabuti yung ating mga anak, no?
Na naging
Sa mga, mismo na rin, sa mga nakapaligid sa kanila. Yung mga naggabay sa kanila, isa pa, yung mga nag-alaga sa kanila, kung minsan talaga nakadepende din yun. Kung bakit nagiging maganda yung kinakalabasan or yung kinahihinatnan ng buhay ng mga anak na naiiwanan.
laking pasalamat ko din kasi yung naging inspirasyon din ng mga anak ko, yung naging buhay namin.
Oh.
Oo. No?
Diba? Yung mga naranasan nila nung, di wag na natin banggitin kasi, <laughs> oo.
Oo. May mga nararanasan kasi tayo na alam nyo yon na nagiging lesson sa atin yung mga bagay na yon. So, masarap yung ganun, no? Yung may mga naranasan ka na alam mo yon, yung parang feeling mo ay hindi, parang hindi malulutas. Pero bandang huli, eh, nakayanan mo naman. Di ba? Nalampasan mo yon. So, matatag.
At yun ang naging dahilan para naging mas matatag ka.
Matatag ka, palaban ka.
Mm.
Kaya ko ito gustong bigyan din ng reaction kasi gusto ko ding ma-share ba <laughs> yung aking mga nagawa nung ako'y kabataan. Kaya tayo parang nakarelate tayo bilang anak noon, ha?
Oo.
Nung anak ko kasi ako noon, ayan, sorry sa aking mga magulang, no, sa mga nagawa kong mga pasakit sa kanila noon kasi pasaway ko talaga yung inyong manang noong ako ay kabataan. So, yung
Buti nga ikaw, kabataan lang eh. Ikaw, tumanda na ako, naging pasaway. <laughs>
hindi naman, te. <laughs> Hindi naman, ah.
Uy, pasaway.
Hindi ah, kasi nakikita naman kita, nakikita ko kung ano yung mga ginagawa mo, kumbaga.
Noon yun, pero yun nga, pag nag-abroad ka, doon mo talaga marirealize lahat, maiisip lahat kung ano yung mga nagawa mo noon, na sana hindi ko na lang, kung alam ko lang na ganito pala yun, ganun pala yun, maiisip mo. Ika nga, nasa huli ang pagsisisi, wala talaga sa una.
Oo, tama ka. Talaga. True yun. Marami tayong mga bagay na mga ginawa, no, sa ating mga magulang na hindi dapat. Kung minsan kasi, pagkakabataan ka, hindi mo pa nalalaman yung alam mong tama noon, no? Pagtanda mo, tulad ngayon, no, may edad na rin ako, doon mo palang nalalaman na, ang sama pala ng ginawa ko. Siguro nga noon, nung kabataan ako, alam nyo, yung mga kapitbahay namin, yung mga kamag-anak namin, baka sinasabi nila sa akin, grabe naman tong batang to, ang bastos naman sa magulang niya, hindi na naawa sa magulang niya. Di ba? Kaya nga, alam nyo guys, gusto ko talagang habang andyan yung aking mga magulang, kung maaari lang, no, kung malapit lang ako sa kanila sa ngayon, pero wish ko nga na kapag habang buhay pa sila, eh, gusto kong maibalik, yung maipakita yung pagmamahal ko sa kanila dahil nagpapasalamat ako na alam niyo yon na kahit papaano, eh, hindi naman ho tayo napariwara ba yung ganong sitwasyon nung ako ay naging pasaway din. Buti na lang natuto si manang ninyo, di ba? Kung ako yung nasa katayuan ng nanay, sana pinalipas ko muna yung aking galit. Umupo muna ako sa tabi, nag-isip muna, di ba? Yung hindi yung pinairal ko yung galit ko. Kasi lalong magiging worst eh, di ba? Kapag yung nangyaring ganun. Sa bagay, nung unang panahon, no? Yung mga nanay noon, yung talagang kinurse ba, yung mga anak noon? Parang, <laughs> di ba, uso-uso yung ganun noon, unang panahon.
Oo. Oo, may kapitbahay pa nga kami dati, sinunog lahat yung ano ng ano.
No? Pero, parang ganun din. Ay, yung mga damit-damitan naman, yung mga ganun, ano?
Sinunog ang mga damit, oo, mga damit.
Oo.
May alam ako na gano'n dati eh.
Oo.
Sinunog yung mga damit.
Sa bagay, may mga ganyan pa rin naman siguro hanggang ngayon. Pero sana lang, no? Yung, wag na sanang humantong yung mga ganung pagkakataon. No? Bilang isang mga magulang tayo, dapat tayo na lang umintindi. Sa bagay, sabi ko nga, hindi tayo pare-parehas ng ano, ng kaisipan. Pero hanggat maaari sana bilang mga magulang, tayo ay Lalo na pagdating sa mga anak, hanggat kayang pagsabihan ng ating mga anak, pagsabihan natin, no? Yung hindi kailangan pang masaktan yung kanilang kalooban, hindi kailangan pang lalong mag-worse yung sitwasyon ba. Nasa pag-uusap lang naman yan eh. Ngayon, kung sabi ko nga, kung nakailang ulit ka ng pakiusap sa mga anak mo, na ayaw pa rin makinig sa'yo, eh, hayaan mo na lang. Di ba? Kasi wala ka naman magagawa. Wala tayong magagawa. Kasi may mga buhay na sila eh. Lalo na kapag ka nasa tamang edad na sila. Di ba? Wala na tayong magagawa kapag ka ganun. Hayaan mo sila na gumawa na rin ng kanilang way. Maliban lang kung sila'y nasa poder mo pa, pinapaaral mo pa, abay, eh, talagang maging firm ka din sa kung ano yung dapat mong sabihin sa kanila, kumbaga. But in a nice way. Pero kung ayaw pa rin makinig, abay, eh, bigyan mo din ng ultimatum kung ano yung gusto nilang mangyari sa kanilang mga buhay. Ganun lang yun. Ano yung gagawin mo kung ayaw na talagang makinig sa'yo?
Pagdadasal ko na lang sila. Kasi yun ang ginagawa ko noon, eh, kung wala na akong magagawa, nagpe-pray na lang ako.
Tama. Yun ang the best talaga.
Really?
Pag-pray na lang natin.
Yun na talaga ang ginagawa ko noon. Umiiyak ako talaga habang nagdadasal na sana malinawan yung mga isip nila, ganito, ganun. Oo, yun talaga ang naging weapon ko, prayer. Wala akong naging ibang, wala akong kinapitan, kundi siya lang.
Oo, tama.
Sa lahat ng mga pinagdaanan, sa lahat na hindi ko na alam ko. Kasi malayo ka, hindi mo alam kung paano mo iha-handle yung sitwasyon na gano'n. Di ba? Na kahit na, oo, nagpapasalamat ako kasi nandiyan yung mga kapatid ko, yung nanay ko na nakagabay sa kanila. Pero iba pa rin yung pakiramdam mo na nasa malayo ka, na wala kang magawa, kundi yun na lang, oo, magsasalita ka, magsasabi ka sa kanila ng ganito, please, ganito. Pero pag talagang yung parang gusto mo nang sumuko, yun na lang ang ginagawa ko, iniiyak ko na lang sa kanya ang lahat. Kasi lalo nasa malayo ka, wala kang magagawa eh. Maubos yung salita mo, ma-stress ka, hanggang sa maano ka pa sa depression.
Oo.
Talagang ang faith mo, magiging malakas ka. Lahat makakaya mo. Naman tayo, mga sinner, mga makasalanan din eh. Magagawa tayong mga ano, pero dadasal ka, hindi naman agad-agad yun eh, na nasasagot.
Oo, oo, just wait, sabi nga nila, <laughs> magantay ka.
oo. But Magantay ka.
Oo, magantay ka sa tamang panahon.
Oo.
Ayan, di ba?
Sabi nga, let's give without nothing back.
Nothing back. Oo. Oo naman.
And let's love without holding nothing back.
Hanggat, kaya nga, tayo mga magulang, hanggat kaya nating magtrabaho, pag-ipunan natin yung ating pagtanda. Though, ang hirap naman kasi talaga.
<laughs>
Para bang napakadaling sabihin ni Manang ninyo, pero nako, parang ang hirap naman kasi talaga. No?
Suntok sa mukha.
Oo, sa totoo lang.
Lalo dito sa bansa.
Oh, lalo na pag dito kami, naku, wala na, walang maiipon.
Pati mo.
Ay, Diyos ko po. Ako nga, ilang dekada na dito. Isa, dalawa, magdalawang dekada na.
Magdadalawang dekada na si ate ko, di ba? <laughs> Tagal na niya dito.
Wala pa rin.
No? Pagka sa ibang bansa to, sa Amerika, citizen ka na. Pag dito, ngaw.
Yun ang hindi maganda dito. Maganda sana dito kasi may freedom ka.
Oo, maganda dito kahit papaano kasi nga, yung mga amo din dito, kahit papaano hindi sila yung ano, yung nananakit, hindi sila yung ganun.
Oo.
Yun nga lang.
May mga namamaltrato.
Ganun sila, oh, ganun. <laughs> Alam niyo yung ganun.
<laughs> Kailangan pagpawisan mo talaga ng bonggang-bongga.
Oo. So,
Paghirapan mo talaga ng Ayun, talaga mahirap talaga. Kasi hindi naman natin alam kung ano yung puno at dulo nun, kung bakit nagkaganon ang sitwasyon.
Tama. Hindi natin alam yung puno't dulo nun, yung sa video na napanood namin. Kaya, ayun lang naman ang aming reaction, no? Yun lang guys. Marami pong salamat at ating reaction. No, di ba? Nandamay pa ako. <laughs> Mabuti na lang kasi kung hindi, malamang hindi tayo makakabuo ng ating pang-upload. So, ayun. Salamat sa inyo guys. Salamat sa iyo, te. Ayan. Marami pong salamat.
Din.
Ayan. Kaya, sa mga bago pa lang po na nakapanood ng aking vlog, ano, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ayan. Please do subscribe, like, share, and comment down. Ayan. Kapag ka nagustuhan nyo, eh, kung kapag ka hindi naman, eh, ayaw nyo, eh, okay lang din. Ayan.
Thank you pa din.
Oo, walang sapilitan, kumbaga. So, bye guys! God bless you all.
God bless us all.
Ingat po kayo palagi. Bye-bye. Love, love, mama, chup, chup. Chup, chup. Bye. Oh, bye ka na tayo. Bye. Bye.
Bye. Good night.
Good night. Ginabi na kami, oh. Kanina, di ba, maliwanag? Nag-change time na pala ngayon. O, di ba, may pahirit pa si manang ninyo? Ibig sabihin, 5 oras yung gap natin dyan sa Pinas. Pa-summer na ganyan, no?
Nag-forward tayo, no?
Oh, parang forward eh. 5 oras yung gap na. Pagka yung pa-winter, yung mga malamig, 6 na oras. Oh, ganun na lang para mas madaling explain.
Huwag nang pahabain.
Huwag nang pahabain. Bye, guys!